So yan nga guys, no, good morning sa inyong lahat. Yan, may panibago na naman tayong gagawin dito. Meron tayo ditong Wave S one two five. So guys, ang naging problema nito ay umuusok, no, ngangain ng langis at mahirap siya paandarin sa umaga at namamalya na rin siya at nangangain din siya ng langis. Yan, kung makikita nyo naman tong cylinder block na to, no, yan. Ito yung standard pa. So papapalitan na natin to ng bago, no. Papabili tayo kay boss. Ang papabili natin ay Takasago ang brand. Tapos ito yung piston. Tapos yung mga piston na rin guys, malalaki na yung gap niya. Kaya papabili na tayo kay boss ng bagong block. Ito nga pala guys, tong motor na to ay problema rin pala rin nga pala nito. Maano, lumiliban siya ng hubs, no. Nananakbo na siya, kumakadyot-kadyot. So ang sira nung guys, yung primary clutch na, no. So magpapapalit na rin tayo ng primary clutch. Isang set na yung papapalit natin, kasama na yung clutch bell. Tapos ito nga pala guys, itong mga anong to, no, yung mga barbo lang yan, papalapatin lang natin yan at papalitan natin ng bagong valve seal. So kung makikita nyo naman dito sa tambutso nito, no, kung gaano napakaitim nito, yan. Mabasa-basa siya ng langis. So nangangain na to ng langis talaga yan. Kung makikita nyo naman, no, sobrang itim. Sobrang kapal na nung nasa tambutso niya, naipon na. So yan, magpapalit na rin tayo dito guys ng panibagong carb, no. At hindi na rin maitono ng ayos sa hangin niya, hindi na mapihit, na, na-stack up na. Tapos ito na yung panlinis natin. Yan, nagpabili akong diesel at saka surf, tsaka joy. Yan. So bago nga pala natin itong umpisan guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please like and subscribe at huwag mo na rin kalimutan i-hit ang notification bell para lagi kang update sa mga video ko i-upload. So yun lang guys, umpisa na natin to. Let's go.
So ito na nga guys, no, natanggal ko na yung crankcase cover dito sa may clutch, no. So ngayon lang, ngayon pa lang ito nabaklas tong sa panggilid na to. So ngayon pa lang ito mapalitan ng primary clutch at saka yung clutch bell. So magpapalit na rin tayo guys ng clutch lining na to, no. Yan, nagpabili na lang ako kay boss ng bagong clutch lining. Yan, habang namimili pa sila ng pyesa nito, no. Uh, lilinisin ko muna to lahat. Yan, baklasin lang natin tong primary clutch at saka yung clutch lining. So yan guys, no, kung makikita nyo yung clutch lining, sunog na. Yan, hindi naman siya nauubos, nasusunog lang siya. So kalasin lang natin itong mga clutch lining yan. Tsaka yung mga plate, okay pa naman guys yung mga clutch plate niya. Kaya hindi na natin mapapalitan yung clutch plate. So iwagin lang natin yan. Kung makikita nyo naman guys, no, kung gaano napakadumi niya niya, mga lilinisin natin yan. So yan, yung mga natuyong langis dito sa loob, no, yan, nabuo na yung langis. So lilinisan na natin to guys, no, linisan na natin to lahat. So gagamit lang tayo dito ng diesel. So ito yung gagamitin nating diesel, no. Yan, ito yung panlilinis natin sa panggilid na sa mga clutch housing, clutch lining, yan. So ito na nga pala guys, no, yan, nalinis ko na, hindi ko na sa inyo napakita, napalapat ko na rin yung yung mga bulb nito. Yan, nahasa ko na rin. So okay na to, wala na tong singaw, yan, nalinis ko na yan. Wala na mga carbon-carbon dyan na natira, yung mga nabuong langis. So okay na to at lapat na lapat na. So yan, pati yung mga clutch. Tapos ito na nga pala guys yung primary clutch. Yan, kung makikita nyo naman yung clutch bell, no. Yan, lalim na ng tama niya. Tapos ito yung primary clutch. Yan, kung makikita nyo naman, pudpud na. Yan, nakita na yung bakal. Kaya siya na kumakadyot-kadyot na pag nananakbo. So andito na nga pala guys yung pinamili niya nila boss, no. So ito na yung mga pinamili. Andito na rin yung mga clutch, yung clutch lining, clutch bell. Ayan, ito yung clutch bell niya, yung sunset, yung kasama na yung primary clutch. So tingnan natin dito sa bago. Yan, makikita nyo naman guys yung bago, no, wala siyang tama. Wala siyang regroove. Ito yung primary clutch na ikakabit na rin natin, no. Yan, bago na yan. Tapos nandito na yung mga Mga block. Ito yung, at dito na rin yung bagong carb. So guys, ito yung bagong carb na ikakabit natin, no? Standard lang to. Yan, pang one two five. So pinabili natin to kay boss at papalitan na rin nga natin at di na natin mapihit yung sa hangin niya. So yan, mga papalitan natin yan. May, may adjusted, may pihitan din dyan yung sa valve. Tapos ito na yung block natin na ipapalit, no. So ito, ang brand nito ay Takasago yan. Yan, ang laki lang niya ay fifty-two point four millimeters. So buksan natin. Tanggalin natin dito. Yan, may mga kasama na rin siya guys ng, yan, ito yung pin lock. Yan, may kasama na siyang pin lock at saka piston pin, tsaka yung piston. So hindi natin mabunot. Ito yung piston pin. Tapos ito yung piston ring. So pinatesting na natin to kaya ito bukas na sa plastic, no. Pina-check na rin natin doon sa binilhan. Na sinabi ko na rin sa kanila na i-check muna yung piston ring para sigurado, no. So ayan na, ipapalit natin ngayong bagong block. Yan, Takasago. Takasago brand. So maganda tong brand na to, no. Yan, Takasago. So nasubukan ko na rin dati yan. Tapos ito na nga pala guys yung clutch lining na ipapalit natin. Yan. Ito na yung bagong clutch lining na ikakabit natin. So yan, mga ikakabit natin. Tapos andito pa yung, ito yung top overhauling gasket. Yan, nagpabili ako kay boss ng top overhauling gasket. So matibay itong gasket na to, no. Magandang klase. Tapos ito na yung valve seal. Yan, nagpabili na rin tayo kay boss ng valve seal. Tapos andito na rin yung langis. Yan, Castrol. Castrol yung gagamitin natin, no, eight hundred milliliters. So ayan yung mga ikakabit natin guys, no. So ikakabit na natin yan. So ayan na yung mga pinabili natin kay boss, no. So ikakabit na natin to guys, no. Unahin lang natin tong block. So ikabit na natin. Ikabit muna natin tong base gasket. Tapos yan, ikabit na natin base gasket. Tapos lagay na natin tong mga piston ring, no. So ilagay lang natin mga piston ring. Tapos langisan natin tong block. Tapos ipasok na natin yung piston. Tapos ikabit na natin tong block. Yan, ikabit na natin tong valve seal. Tapos lagay na natin yung mga camshaft niya, no.
So kabit na natin tong gasket. Yan. Tapos itong cylinder head, kabit na rin natin. So yan guys, naikabit na natin yung cylinder head at saka yung mga camshaft, buo na to. So susunod na naman natin dito, dito naman tayo sa kabila, no. Kakabit na natin yung clutch lining at saka yung primary clutch. So buuin na natin to. Yan, kabit na natin yung mga lining at primary clutch. So buuin na natin to lahat. So lagyan lang natin to guys ng grasa, no, para hindi malaglag yung washer. So yan, lagyan nyo lang din ng grasa para siguradong hindi malaglag yung washer pag pinasok ninyo.
So, isalin na natin itong langis, no? Ayan, eight hundred milliliters. So, dito lang tayo magsalin sa head. So, ikabit na natin itong mga top cover, no? Tappet cover. Tapos, itong carburetor guys, ikabit na natin. So, ikabit na rin natin itong tambucho. So, testingin na natin to guys, ito panda rin. So, yan guys, no? Okay na siya. Umaandar na at hindi na rin siya namamalya. So, wala na rin siya guys na usok. Yan, wala na rin siyang lumalabas dito. So, kung may lumabas man yan, yung nasa tambutso na yon, no? Gawa ng may langis pa yung tambutso nito. So, yan. Naitotono na rin natin ng ayos yung karburador. So, okay na. So, ito yung pinagpalitan nga pala natin guys na karburador, no? Ito yung hindi natin mapihit yung hangin niya. So, yan. Kung makikita nyo naman guys, no? Yung sa hangin, hindi na mapihit. At ano na siya, stuck up na. So, maayos pa to kung dadalhin to sa ano, no, sa machine shop. Papa ano natin, papahinangan natin ng tanso para mabunot natin yung pihitan ng hangin. So, okay na tong Wave S natin, no? Wave S one two five. So, yan, ganda na niya umandar. So, okay na rin yung minor. So, hindi na rin itong mga ngadyot. Yan, bago na kasi yung primary clutch tsaka yung clutch bell. So, okay na. So, ayun lang guys, no? Kung may natutunan ka na naman sa aking shinare na video, bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please like and subscribe at huwag mo na rin kalimutan i-hit ang notification bell para lagi kang update sa mga video ko i-upload. So, ayun lang guys, maraming maraming salamat. God bless sa inyong lahat. Sana may natutunan na naman kayo sa aking shinare.